Hi guys! So, balikan natin ang ating karagatan. Today, it's Monday at kami ng mga bata ay maliligo. Wag lang malaglag ang aking cellphone. Dahil medyo may mga uh, lumot-lumot dito sa dulong tulay. Pupunta kami dun sa unahan. Okay na, nak? Okay na. Paalam, Barangay Mandaragat, Old Bungkag. Punta kami sa... <laughs> Dito lang naman kami pupunta. Hindi naman kami magpapakalayo.
Sa puntod.
Okay ra.
Hindi, ito yan.
Balikan natin ang ating pagkabata. Pagkabata. Dati, bawal kami manghiram ng demotoran kasi papagalitan kami. Pero ngayon, dahil may mga kaibigan tayo, shout out kay Paring Pingas. Maraming, <laughs> maraming salamat. Ay, nakarating na naman ako dito. Guys, I'm so happy.
Iyak ka?
So, tagal ko nang hindi nakaligo ng dagat dito, guys.
Diretso na tayo dun ta. Huwag na tayo magpunta kila.
Nung mga kababata ko, shout out sa aking mga kababata dito sa Barangay Mandaragat, Old Bungkag.
Si Tata! Si Tita! Si Tita!
Ayan. May susunduin lang kaming bata dun. Kasi sasama siya, si Nikki. Tapos pupunta kami dun, yan, sa malinis na dagat.
Ya! Sama kaya!
Guys, parang pakiramdam ko, ang tagal kong nawala sa Old Bungkag dahil hindi na ako nakakapunta dito. Pero ngayon I'm so happy. Parang feeling ko twelve years old ako uli.
Bata pala. Ayun, dami.
Yan, may mga bangka dito. Dahil hindi na tayo bumabata, ay pabata pala tayo. Hindi ko na makita pala, na-realize ko wala akong eyeglass.
Hindi ka na ako mahulog!
Kaya hindi ko makita yung mga kapaligiran.
Sabi ka na!
So, nag-eyeglass ako.
Saan sila ano?
Ay! Mga tropa pips natin. Marami pala akong kasamang maliligo ngayon. <laughs> Yes, ungot. Ay! Sandali, sandali lang naman kayo. Wait lang. Marami pala tayong kasama dito mga bata na maliligo. Parang hindi na kami aalis dito. Parang ayaw na magsagwa ni Angel. Nakita ko ang aking father, bigla na lang ditong lumitaw sa karagatan. Hi, Butch! Hi, kamu sa kanila. Hi, guys!
Ang laki ng Ang laki na gabot natin.
<laughs> Ah, nag-ayos siya ng bangka.
Sa dulo lang.
Hindi, dyan lang sa dulo.
Diyan lang ako sa pinakadulo.
Yan. Shout out kay Paring Pinga. Salamat sa pagpapahiram mo ng dimuturan.
Hello guys!
Salamat!
Diyan, ninja ako dyan! Diyan, ninja ako dyan! What's up sa vlog ni Tita? Mag-follow na po kayo!
Eh, huwag ka na dyan, oy.
Sa pa.
Laya, malalim man tan. Ayaw. Tad. Di walo-walo man, dahan-dahan kami. Hindi kami sinaklaw man.
Alis ba tayo, guys?
Hindi to.
Nababa ang
Okay! Oy! Umikot tayo, umikot. Babalik na tayo konti, tapos naliligo na tayo.
Namo ko nagtuyo.
Sa kundo na lang tayo sa may Pristine. Ta dito na lang tayo.
Parang hindi tayo umaalis.
Dito na lang.
Guys, parang sakit na ng braso ko.
Dito na lang. Ya, paano daw ya?
Parang hindi naman tayo umaalis dito.
Da.
Alam niyo, dito na lang tayo maligo.
Yes.
Dito na lang tayo maligo?
Yan.
Mabaw no?
Ala, malakas ng hangin.
Mabaw?
Ala. Kuya.
Pero niya.
Diyan, baka maano ka.
Huwag ka kasi katag to. One.
One, two, three.
Three. Sabayan kita, tita. Mama. Mama.
Hi, Chloe!
Bye-bye.
Uy, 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 ka de.
Bye-bye.
Guys, yan.
Bye-bye.
Yan sila guys. Yan. Yan. Hi, Chloe!
Hi!
Hi. Ay, ikaw.
Wait lang, Be.
Suray. Uwi na tayo.
Tepais!
Okay.
Hi ka. Hi.
Chloe!
Bye. Magtambiling na tayo.
Tara na! Uy, guys! Baka maiwan tayo.
Nagtambiling ako.
Tara na!
Tayo!
Madali! Yung tulong!
Hindi na ahas!
Hindi ka dyan ah!
Hindi yan ahas!
Aray!
Hindi yan ahas! Dito ako ligo. Ang yummy!
Uy, guys! Uy! Uy! Ano na? Hindi na tayo pantay! Sa kabila naman! Magtaob. Meron kami nakuha. Ang tawag dito ay seaweeds.
Sila!
Pero nung bata kami, takot kami hawakan to kasi sabi, sumisip-sip daw ng dugo ng tao.
Yan!
So, na-scam kami, guys.
Yan!
Sumisip-sip daw siya ng dugo, pero hindi naman pala.
Yan! Yan! Bakuha yan!
Sa Maningning maraming ganyan.
Yan!
May ano ka na?
Buhok!
May buhok na siya. Ginawa niya buhok ng seaweeds. Ay, guys, magtimbang tayo, guys. Kasi parang magtaob tayo. Ng something sa ilalim, kung gaano kalalim yan.
Ay, butanding yan!
<laughs>
Butanding!
Bang. So, lupa pala ang nakuha niya. Guys,
Ikaw ang tinatanong ko ito.
No.
Yung eardrum ko kasi.
Chloe lang, ka nga, Chloe, papunta dun sa tulay.
Ayoko.
<laughs>
Baka sabi, sabi Pipay,
Mama, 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 mama.
Loko, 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 loko. Loko, loko, loko.
Yung ano? Ren.
Hi guys. Tita, ang sakit na.
Ano yan nga?
Ano?
Maarte.
<laughs>
Maarting sakit.
Tara na, let's go na.
Pating! Pating! Pating na ako! Pating na ako! Pating na ako. Pating na ako.
Hi guys!
Saan tayo?
Yan guys, we're done. Babalik na kami kasi
Gutom na kami.
natutunaw na ang sunblock. <laughs> Kailangan na bumalik.
Pepay!
Ang hapdi na sa mukha, guys.
Tita!
Chloe, Chloe, Chloe! Chloe, wag mong labanan ang tadhana. So guys, pabalik na kami kasi hiniram lang namin tong bangka kay paring Tingas.
Diyan akyat!
Shout out kay... Magtalon ako.
Shout out. Yung sa mahaba yun.
Follow and share sa iyo.
So babalik na kami. We're going home, guys.
Bye-bye!
Salamat sa ating mga taga ano, taga Sagwan, si Kuya Angelo. Ayan, pakita mo naman si Kuya Angelo. Si Renz. Ayan, si Renz, si Angelo. Si Nikki, si Chloe.
Eh.
Ngel.
Si Kuya Janjan. Babalik na kami kasi ang oras ay, ano oras?
Sarap magligo.
twelve forty-five.
twelve forty-five. Wala pa kami tanghalian.
Sinakit ka dyan! Hala sa dyan, dyan!
Naririnig ko yung alon.
Hoy!
Lakas ng alon!
Guys, malakas yung alon.
Kailangan!
Ngel! Ngel!
Lakas.
Kailangan!
Lakas ng alon.
Kailangan!
Parang tuwang-tuwa pa kayo na lumakas yung alon, guys. So, ayan. Pauwi na tayo sa ating tahanan.
May batang pinapauwi na, guys. Yan, maraming maraming salamat sa panonood at sinamahan nyo kami sa aming pagligo sa dagat ng, ah, dagat ng pag-aari ng Mandaragat.
Follow po.
O, sa karagatan natin.
Follow na po kayo sa page na to.
Yan. Follow and like this page. Share the videos, guys. Bye!
Bye!